Ramadan Kareem! Ramadan, first day na ng Ramadan dito. Happy Ramadan sa inyo. No? Ramadan Kareem to all my Muslim friends. Okay. Sana this Ramadan, I hope this Ramadan will all give us uh, give us peace, yeah? Peace and love. So at least at least one month in a year, one month in a year, let's have peace in our heart, yeah? Peace, peace that money cannot even buy, yeah? So again, good morning sa inyo. Good morning sa inyo lahat. Yan. I am here. Nagpapaaraw ako. Yeah, magpapaaraw po ako. I need few days na akong hindi lumalabas sa umaga. Sa gabi ako lumalabas. Para akong aswang. Sa gabi lumalabas. Kaya kahit maglakad ako, iba pa rin. Iba pa rin talaga yung ano, iba pa rin talaga yung araw sa umaga, yung ano, yung araw, kinag ng araw, no? I believe pagka nagpa-araw ka, no, maganda talaga ang tulog mo. Ha? Maganda, maganda talaga ang tulog pag nagpa-araw ka. Maganda ang tulog mo sa gabi, no? Kaya naobserbahan ko 'yan. Pagka sa araw ako naglalakad, ang sarap ng tulog ko magdamag, no? Ay, good morning po pala sa inyong lahat. Saturday ngayon, weekend na naman, o March one. Diyos me, ang bilis-bilis. March one na. Oh, ho, hoy. Hoy, hoy, hoy. Ang bilis ng araw, ano? March one. Kaya, yun. May na-achieve ba kayo? May na-achieve ba kayo ng ano, ng January, February? Anong na-achieve ninyo? Ay, nako. Ako pa, wala pa ako na-achieve ni isa. Na, wala pa akong na-achieve ni isa. Yung issue ko, nilalakad ko pa. Marami pang ano, marami pang lakarin. Yung bahay ko, magulo pa. Woo, hu, hu. Kaya, I hope, I hope, I hope. Sabi nga sa Arabic, no, inshallah. Inshallah, sabi sa Arabic. Yeah. Sabi sa Arabic, inshallah. May katapusan din lahat ng ating mga pinagdadaanan. Wag lang daw uupuan, no? Wag lang daw iistambayan ang problema. Okay? Kaya, iyon. And, uh, balik tayo. Balik tayo sa... Napanood nyo ba yung ano ko? Napanood nyo ba yung sa YouTube ko? Yung kumusta ako, ikaw si Kulot?
Napanood nyo ba yon? Puntahan nyo po sa ano, puntahan nyo po sa YouTube ko. Nasa, nasa YouTube ko, ang title niya is uh, Paano si Kulot o ano, Kung Kayo si Kulot. Na? Kaya sa, para sa inyo po, ay again, sorry po bago ako mag-umpisa. Hello po sa inyo mga mga kasamahan ko sa KAREPA, no? Shout out po. Shout out sa lahat ng member ng KAREPA, sa aming mga lang, sa aming mga landing pad, kay Kuya Val Santos Matubang at kay uh, Kuya Rab. Very famous na bata ito, thirty-one years old. Mashallah, mashallah. Sana lahat may anak na katulad ni Kalingap Rab. Ilang milyon na ang followers niya, ilang milyon na ang subscriber niya. More than three million na at ilan na ang napabahayan ng Kalingap. And of course, nandun yung kanilang, kanyang may bahay na maganda. <laughs> And si Ate Edna ang kanyang nanay. Shout out po, shout out po sa inyong mag- mag-anak. Ano kaya yung mga, ano kaya ang kalagayan nitong mga inyong mga beneficiary, itong inyong mga napabahayan sa tulong ng inyong mga followers, inyong mga masugid na followers. Ano na kaya ang kalagayan ng mga taong ito na inyong natulungan, ang inyong mga, ang inyong mga beneficiaries, mga pinag-aaral ninyo? Ano na kaya ang kalalagayan ng mga taong ito kung, kung hindi nyo binuksan ang Kalingap? Ano po? Kung umasa lang tayo sa gobyerno. Kakaawa. Kaya, salute po. Salute po Kuya Val. Salute Kalingap Group. Salute po. Salute sa inyong mga achievements, no? And ito po, balik na po ako. Balik na ako sa, sa aking topic. Kung uh, yung pong tungkol kay Kulot, kung hindi nyo pa napanood, puntahan nyo po sa YouTube ko. Or pwede nyo rin pong puntahan yan sa YouTube channel ni Kalingap Ian, no? YouTube channel ni Kalingap Ian. Ah, hindi po, na kay Kalingap, ano pala siya, Rab Matubang, na ang title eh, kay Kulot. Si Kulot, Kamuntik Na. Yan po, sa, ano, sa channel ni Kalingap Ian. Pero sa channel naman po ni Kuya Val, makikita nyo yung title niya, Sino ang Nagsasabi ng Totoo. Ang hirap po niyan, ano? Magulang, ama, against sa mga bata. Yung mga bata against sa, ano, prote-, poprotektahan nila ang tatay at poprotektahan eh. Lalo't matagal na nakakulong yung tatay nila, wala na silang nanay. Poprotektahan nila yan. No, sila na lang ang magdudusa ng tahimik. Nakakabahala pong talaga, no? Nakakabahalang talaga. Kahit na anong paliwanag ni She, ni Ate Shena, pwede nyo rin pong puntahan niya sa channel niya, si Ate Shena. Ate Shena Vlog. Makikita nyo rin po yan, mga latest vlog niya.
Actually po nung last year o two years ago, itong si ate nagka, may nagawang ano, may nagawang hindi tama itong si sila Ate Sheena. Nakapag-upload sila, kung natatandaan niyan yan, nakapag-upload sila ng venue ni Kalingap Rab na wala pang twenty-four hours, nakapag-vlog siya, bawal yun. Maraming bumatikos sa kanya noon and ako ang unang-unang, ako ang una-unang kumukontra at pumapanig sa mga batang ito, no? Si, si Mighty Emmy, ayan, lakas ng taas ng respeto ko kay Mighty Emmy. Ano yan, ah, panganay na kapatid yan ni Kuya Val Santos Matubang, no? Pero ano ang sabi ko sa kanya, please, magbigay kayo ng, ng, ng exemption sa rules. Maglagay kayo ng exemption. Hindi lahat bawal. And, and, and yan, kay ano, kay, ah, sino ba yung nagmumura? Sino ba yung nagmumurang reactory, reactionist? Nakalimutan ko na pati yung pangalan ng batang, batang lalaking ito, yung palamura. Anyway, sa akin po kasi, napakaano ng kalooban ko sa mga batang ito. Kasi anim, ilan to? Anim yata itong magkakapatid o pito, puro babae, no? Yung nanay namatay, yung tatay nakulong. Salamat na nandyan sila Kuya Val, ang Kalingap, napabahayan sila. That was five years, six years ago. Napabahayan sila ni Kuya Val. At and patuloy silang sinusuportahan ng Kalingap, no? Beneficiaries po yan. Yung isang mga, yung dalawang anak, yung dalawang kapatid nila is scholar ni Kalingap Rab. So sa makatuwid, palibasa ako, ako ay panganay sa anim na magkakapatid na babae, no? Kaya dama ko, dama ko ang responsibility na nasa Kalingap ni Ate Sheena bilang panganay na babae. Pasan ano, dama ko ang karamda, nararamdaman nila. So, nandun, hindi man po ako nakakapag-support financially, pero yung panunood ko sa kanila, pagsunod ko is nandun na lang. And uh, ito na nga ang nangyari. Nailabas na nila sa pagsisikap nila ding magkakapatid, nailabas na si tatay sa kulungan. Sa umpisa pa lang po talaga pumasok na sa isip ko yun. What if? What if si tatay, si tatay maglasing-lasingan at medyo, ano, alam niya na, yung medyo mamolestya yung isa sa mga bata, lalo na yung si Bombay na medyo wala sa sariling pag-iisip yan, parang bata yan, no? Pumasok na po yan sa isip ko, no? Bilang isang sixty-seven years old na nakaranas na ng ganyan, no? So, nandun yung kaba ko. Nandun, nandun po yung kaba ko. Hindi lang sa kanila, sa lahat na naging, na naging beneficiary ng mga charity vlogger natin dyan sa Pilipinas, na may mga, may mga, may mga natatagpo ang ganyan, ganyan na lang po talaga ang sikip ng dibdib ko. Gusto kong, gusto kong makauwi, gusto kong maging, maging tagapagtanggol ng mga batang yan.
Ano po? Kaya pero yun na, ito na, dito na kasi mas totoo nakapokus ako dito sa ano, dito sa kay Ate Sheena at saka ito sa mga benepisyaryo ng Kalingap. Eto na nga, yung tinatopic ko. Ang sabi, kung hindi nyo po nalalaman, panoorin nyo na lang po sa mga channel na binanggit ko. Ang sabi, ang sabi ni, uh, maririnig nyo naman ang paliwanag, ang sabi ni Sheena, ang paliwanag ni Ate Sheena, si tatay daw galing sa taas, bababa at naiihi, walang ilaw, pagbaba, nadagil si, nadagil si Kulot. Yun ang sabi niya. Pero, nung magising ang Kulot, naalimpungatan, sinenyasan siya ng tatay niya na tinuro niya yung taas at nagganon. Na ang ibig daw palang sabihin nun, eh, aakyat na siya sa taas, pwedeng patayin ang ilaw. Yun ang pagkaka-explain nila later. No? Pero, kung, kung inyong, kung inyong pagkakaisipin, ha, kung inyong papakaisipin, na, yun ang bersyon, ang kwento ni Sheena na, na kwento ng tatay niya. Yun ang bersyon ng tatay. Ang bers-, ako naman, ang ber-, ang kay Kulot naman. Paano ang isang bata, ang isang kulot, mag-iisip ng ganong takot sa ganon lang, sa ganong sitwasyon lang, nadagil, at may ganong kwento, may ganon, bakit naman makaisip si Kulot? Bakit matreat si Kulot? Yun ang sa akin eh. Yun ang sa akin. Bakit matitreat si Kulot kung yun lang? At the same time, bakit si tatay magme-mention pa ng ganon, eh galing na siya sa taas. Galing na siya sa taas, bababa lang siya para umihi. Manong sabihin niya, ay excuse me, sorry. Tapos. Hindi yung intay niya pang magising yung isa at mag, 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 magmumustra pa siya ng ganon at ganon. Ano yon? 'Di ba? Ngayon, ang ano ko, ang, ang aking, ang aking side niyan is, ano kasi ang ginagawa niya? Bakit siya natutulog sa taas? Bakit siya natutulog do sa second, sa second, sa double deck nila, gayong yung tatlo or apat na magkakapatid na babae, nakahiga, nakahiga pahalang sa kama. Yung mga paa na nga nila nakalabas na. At walang hagdanan yung, yung second floor. Hindi po ba ang tatay is provider and protector? Hindi po ba? Eh kung nagkasunog, nagkanakawan, nandun siya sa tuktok, ano magagawa niya? No? Nandun siya sa tuktok. Sa kwarto na maliit na kwarto. Hindi ba dapat, kahit yakagin siya ng mga anak niya, na dito ka na tatay matulog sa loob, di ba dapat siyang hindi pumayag? Dapat ipagpilitan niya doon siya sa baba bilang gwardya. Kasi minsan na silang nadukutan eh, di ba minsan na silang nanakawan eh. Kaya dapat itong si tatay doon lang sa labas.
Sa liit niyang yon, ang haba naman ng sofa bed nila. Ang laki naman ng sala, pwede siyang matulog doon as bantay, as protector ng mga anak niya. Di ba dapat ganon? Sa akin yun ang point ko, kaya ako nagngingit-ngit. Eh. Anong ginagawa mo doon sa taas? Malamig? Nalalamigan kayo? Ah, fine, magkumot. Doon ka matulog sa labas, matulog. Kung nalalamigan siya, doon siya magkumot. Hindi yung doon siya sa taas. Kung nagkaroon ng sunog, kung nagkaroon ng nakawan, nandun siya sa taas. Diba? Paano niya mapoprotektahan ng mga anak niya? Yung sinasabi ko nga, nakita ko nga sa vlog ni Bente Boy, makikita nyo rin yan sa vlog ni Bente Boy, na ang title nga noon, wala akong ano, wala akong, wala akong ano po, wala akong resibo. Nandun sa, wala ako, isa lang telepono ko ngayon eh. Na ang title nga ni, ni Nick Bente Boy is, ano ba yon? Basta na, at, tingnan niyo po sa ano ko at mayroon akong ano doon. Si, si Bombay, itong batang ito, medyo may kulang sa pag-iisip. No po? Naglalakad sa kalsada, naka-standby sa kalsada, walang bra. Dalaga na yung bata. Kaya makikita mo yung utong niya, nakatingkayad doon. Kahit na sinong lalaki, lalo pa may sira ulong lalaki, pag nanasaan siya. Diba? E doon pa lang na ano na ako. Kaya nga nag-comment na ako doon kay Bente Boy. Ngayon, eto naman. Sa palagay, kayo ba maniniwala ba kayo? Maniniwala ba kayo na hindi sinasadya na na-misinterpret lang ng tatay? Paniniwalaan niyo ba yon? Okay, sabihin natin gusto nating manahimik sila, huwag tayong makisawsaw. Sige. Paano naman ang mga bata? Paano kung maulit-uli yan? No? Sabi naman ni tatay, lasing siya, hindi niya alam ang ginagawa niya. Ganyan naman karamihan ang nangyayari eh. Lasing ako, hindi ko alam ang aking sinasabi. Di ba? Lasing ako. Hindi ko alam ang aking ginagawa, patawarin mo ako. Ganun naman ang mga ginagawa nila eh. Wala silang alam or itatanggi nila. Lumaki na lang yung tiyan ng anak nila, itatanggi pa nila, hindi nila alam. Karamihan nangyayari yan dyan sa ano, karamihan nangyayari dyan sa atin. Kung titingnan ninyo, madami na, ilan na ang nagbablog na si mga apo, si apo, si anak, binuntis, nagkaanak ng lolo at ng uncle or ng kuya o ng tatay. Diba? Marami pong ganyan. Na? Maraming ganyan. Eh kaya po ako nagkakaganito dahil pinagdaanan ko yan nung ako ay seven or nine years old. Ano po? Na nag-iwan sa akin ng trauma hanggang tumanda ako. And uh, itong mga batang ito, walang nalalaman eh. Pwede silang manahimik, di ba? Pwede silang manahimik, protektahan ng tatay, pwede yon. Pwede rin hindi nila alam, magtulog-tulugan na lang, ganun na lang. Pag lumobo, patay na. Kaya, I don't know, hindi talaga ako makumbinsi. Hindi po talaga ako makumbinsi na hindi sinasadya, na walang intensyon ang tatay.
Kaya yun na lang po ang aking ano, yun ang aking pinag pinag, ah, I don't know, sana may makaisip, ah, ay hindi ko po alam hanggang hindi hindi ako po, ah, ewan ko po, hindi ko ay naku, hindi ko po alam. Kaya nga ba nung panahon na si Sienna nag-asawa, nabuntis at inuwi yung boyfriend, eh. Una kong suggestion, kung ako lang po may pera ay talagang doon kayo sa kabila o pagawan ko ng taas yung inyong ano, pagawan ko ng hiwalay niyo yung ta hiwalay niyo yung mag-asawa, 'wag doon sa sariling kwarto kung nasaan yung mga bata, yung mga batang babae 'pag natutulog, ah, mga singit nakalabas na. Eh, 'pag natutulog ka wala ka namang alam, hindi ba? Kaya sana po, sana. Sana totoo, mahirap mang paniwalaan. Pero kasi 'no, walang anak walang anak, walang mapagmahal na anak na magkakaroon na na mati-threaten sa ganong react kung wala siyang malisya. Kung wala siyang nai kung wala siyang naramdamang kung wala siyang naramdaman na gano'n, gano'n lang. Gano'n lang nagsenyas si tatay, gano'n lang, taas, gano'n lang, na-threaten na si Kulot, natakot niya, naisip niya na na maiba na naisip niya, gano'n lang ba? 'Di ba hindi naman, 'no? Na hindi ko rin masisisi kung pagtakpan nila ang tatay nila, hindi ko rin masisisi pero bata 'yan, eh. Sila din mismo ang gumawa ng paraan para mailabas yung tatay nila, eh. Kaya sana, sana hindi pa maging huli ang lahat. Ano po? Sana hindi pa maging huli ang lahat. Kaya napakahirap ng ano, napakahirap ng walang ng walang magulang, 'no? Kasi mga tatay, 'di ba, yung mga tatay na 'yan meron ng malaking ginagampanan sa buhay natin 'yan. Protector 'yan at provider, 'no? Protector at provider, 'no? Kung wala ka na ngang ginagawa, kung di ka na nga nakakapag-provide, pasaway ka pa, may ganyan pang nararamdaman ng mga anak mo, ay ay siya ka, ano na ang gagawin sa buhay, 'di ba? Kaya kayo na po ang humusga kung papaano. Kayo na po ang humusga. Pareho naman tayong wala doon. Kahit sila Sienna, wala din doon nung mangyari. Ito lang ay si Kulot against tatay, 'di po ba? His words against her words. Parang mahirap ano po?
Wala talaga ano, hindi talaga ano po, sa akin sa akin hindi talaga siya dapat ano, hindi siya dapat tawag nito, hindi siya dapat makitulog doon sa kwarto ng mga bata. Dapat yung kwarto hayaan niya sa mga batang babae. Ano po? Dapat hayaan niya yung kwarto na yun sa mga anak niya. Doon siya sa sala, as bantay ng mga anak niya. Magkasunog, mag may nakawan, nandun siya. Di po ba? Madaling ano, madaling madaling sabihin na lasing ako, hindi ko sinasadya. Madaling sabihin yun, di ba? Hindi ko alam ang ginagawa ko. Lalaki pa rin yan, no? May libog pa rin sa katawan niyan. Pag yan pinasukan ng demonyo, makakalimutan niyang kung sino ang kasama niya pag pinasukan ng demonyo. Opo, ah, madami ang ano, marami nang nangyaring ganyan. Hanggang huli, dinay, dininay yung nabuntis na anak o yung apo o yung kapatid. Kaya, opo, ah, ingat na lang po talaga, ingat na lang po. Kung tatay ka, magpakatatay ka talaga. Magpakatatay ka sa mga anak mo. Opo. Ay, yun lang po ang aking ano, yun lang po ang aking, ah, masasabi ngayong araw, no? Kaya, yan lang po muna. Pasensya na kayo sa aking kadadaldal. Hindi ako <laughs> makaget over. <laughs> Hindi po ako makaget over. Kasi, ramdam ko kung ano yung nararamdaman nilang magkapatid. Bilang, bilang ako din ang pinakapanganay, no? Ah, na siya ako din ang ano, maliliit pa kami. Ako din ang ano, do ano, ah, maging, naging maayos naman ang magulang namin sa amin, no? Naging very ano naman ang tatay namin sa amin. Pero pagka yung tatay wala sa bahay, yan napapagkatiwala ang mga bata sa mga kamag-anak, nandun nangyayari ang ano, nandun nangyayari ang disgrasya eh. No? Kaya ang mga bata talaga dapat inaalagaan, binabantayan, hindi pinagkakatiwala sa ibang tao. Mhm. Ami, alam niyo na nung nag-abroad ako? Nag-abroad ako, I was twenty-nine years old. Iniwanan ko yung anak kong babae na nine, ah, na one, one year old, tsaka yung at ano ko yung aking, ah, panganay na lalaki na magta tatlong taon na mahigit. Hindi pa ako nakatulog. Lagi ako nag-aalala kasi yung anak kong babae, baka matulog yung tatay, baka malasing, madaganan yung kamay. You know, yung mga ganong alalahanin, ano. Baka ganyan, yung mga ano, baka yung mga bata maglaro-laro, ah, ma- makapaglaro, mag, mag, mag-imbento ng bahay-bahayan, ano po? Bahay-bahayan, nanay at tatay. May mga ganong sitwasyon eh sa mga batang naglalaro. Na akala mo laro lang yon pero may mga nangyayari na pala. Ako po. Kaya Iyon po ang ano, yun ang aking mga alalahanin nung araw, 'no. Kaya nga ba nung araw na nung araw na na tawag nito, siyempre ang mga magulang hindi natin hindi natin maasahan, ngayon may mga problema diyan, away-away 'no, away-away. Lag- laging pinapangaral sa amin ng nanay namin na siyempre kampi kami sa nanay namin, 'di ba? Kampi kami sa nanay namin, lahat naman ng gano'n kampi sa nanay, 'di ba? Kaya sasabihin pa namin sa nanay namin, "Sige na kasi ma, hiwalayan mo na kasi si papa," ganyan. Alam mo sabi ang alam niyo sabi sa amin ng nanay namin, "Huwag nga kayong ganyan," sabi niya, "Magpasalamat kayo sa tatay ninyo at maano ang ib- mabait. Ang i- ang ibang tatay ang ibang tatay," sabi niya, "sinasalbahe ang mga anak, sinasaktan, ginagahasa, gano'n. Tingnan ninyo yung magandang magandang ginagawa ng tatay niyo, 'wag niyo ng tingnan yung ano, yung" kasi nung araw kasi barbero lang ang tatay ko. Ang nanay ko medyo maganda, maam- maambisyon kasi si nanay ko, eh, 'no? Kung saan-saan na lang nakapasok 'yan. Kung saan-saan na lang nakapasok ang nanay ko hanggang nakapag-abroad 'yan ano. Kaya yun bang si tatay ko nandun siya ba isa siya barbero lang siya. Tapos siyempre naging seloso pa, gano'n talagang lalaki pagka medyo maliit ang kita, nai-insecure ba, 'no? Nai-insecure. So, inaaway niya ang nanay namin, oh. Kaya naman siyempre kampi kami sa nanay namin. <laughs> Yung kami na nagtuturo, "Iwanan mo na kasi 'yan." Sabi na yun ang pangaral sa amin ni mama namin. At kahit na ano nag-asawa kami at bago kami nag-asawa, ang sabi ng mama na ang payo sa amin ng mama namin "Titingnan ninyo ang lalaking irerespeto kayo, irerespeto ang pamilya niyo, 'no? Mga kapatid mo, mm, kami irerespeto niya at unang-una na kayo." Ayan, yun ang katwiran, kahit walang pera 'yan, basta magtulungan kayo, may pangarap siya sa buhay, okey na 'yan. Huwag lang maging pabigat sa inyo. Si papa naman namin, ang ano naman niya ang bilin naman niya sa amin, "Mga bata, tandaan ninyo ha." Anim kaming babae, eh. Sabi ng tatay namin "'Pag kayo nag-asawa, please" minus one dito sa pamilya ha. Anong ibig sabihin nung minus one? Ibig sabihin nun, kami sumama doon sa lalaki. Do'n kami mamuhay, hindi yung babae ba lalaki aakyat namin sa bahay namin para maging pasanin pa nila. <laughs> Yun ang panga- yun ang yun ang pangaral sa amin ng nanay na ano, ng magulang nam- ng tatay namin. Kaya alam niyo ba, kada may ikakasal sa amin, hinahat- habang hinahatid kami sa simbahan, umiiyak. Talagang makikita mong umiiyak ang tatay namin. Ang bahay namin nung nung maliliit pa rin kami, maliit lang. Baka malaki pa nga yung bahay nila ano, nila Kulot, nila Sienna, baka malaki pa. Kasi nakikita ko yung sala nila maki- malaki pa, eh. Pero ang tatay namin, never siya ginawan niya kami ng kuwarto, never pumasok 'yan sa kuwarto namin. Nandun siya natutulog sa sala. Sa sala namin, nagbabanig 'yan, nagbabanig sa sala namin.
Siyempre kasi bagong ano lang, basta dun siya, dun siya dun siya nakaano. Kaya 'pag kami mga babae, minsan mga pinsan naming babae titira pa sa amin. Siyempre bago matulog naghahagikhikan, 'di ba 'no? Eh, yung partition namin hindi sarado, naka-open ba yung taas. Sabi ko yung tsinelas ng tatay namin lumilipad 'yan. "Mga lintik kayo, pinag mga pinagsusulit kayo. Ang hirap niyong gisingin, ang hirap niyong patulugin." <laughs> Kasi siyempre harutan ng harutan, 'di bago matulog, matagal matulog, matagal ding magising. Kaya ayun, ayun ang mga magagandang ano namin kaya masuwerte, masuwerte naman ang mga ta ang mga bata na mayroong tatay na maalaga. Hindi bale ng kulang sa dista kulang sa diskarte sa pera, basta mapagmahal at maalaga, protektado ang pam ay talaga nung mga dalagita pa kami, mga dalaga pa kami, dun sa Guadalupe, walang makalapit na marami kasing puro babae kasi kami, 'di ba? Ngayon, ay yung li ano namin puro lalaki, puro lalaki sa lugar namin, mga mabarkada pa nga. Eh, ang tatay namin kada umaga nandun sa harapan ng bahay namin naghahasa ng itak. <laughs> Naghahasa ng itak si papa namin. <chuckles> Kaya sabi ng papa namin, "'Pag may madiska-diskarte sa inyo iitakin ko yang mga 'yan, eh." Kaya talagang walang nakalapit talaga sa amin, wala talagang nakaligaw sa amin. <laughs> Yung asawa ko lang, ah, well meron namang isa, meron namang isa na naglakas ng loob 'no. Kaya lang sinawing palad, <laughs> hindi ako nagustuhan ng nanay kasi mahirap lang kami 'no. Uy, pero first love ko yun, ha, first love ko yung tao na yun. Ayaw ng nanay sa akin. Yan, ayan, pero yung aking ayun ang napangasawa ko nga yung aking schoolmate na naglakas ng loob 'no. Palibhasa taga ibang ibayo siya, hindi siya taga dun sa amin. So, hindi siya aware sa ano ng tatay ko na, eh, pwede siyang itakin. <laughs> Siya naglakas ng loob, umakyat ng ligaw ng bahay, ayun. Kaya nagustuhan. <laughs> And the rest is history 'no, the rest is history. <laughs> Kaya ayun ang issue, iyon ang issue so far naman 'no. Ay naku, pero at the same time please. Ay naku, na-bore na ba kayo sa kuwento ko? <laughs> Iyan po, iyan po ang ano, iyan po ang, ah, pampagaan ng loob ko. Yung alalahanin yung kabataan ko 'no, yung kabataan ko, yung naging maayos na pagpapalaki sa amin ng magulang namin, 'yan. Pero 'pag mga ganyang mga sitwasyon na katulad ng kuwento nila Kulot at ng iba ay talaga pong naghihimagsik ang kalooban ko. At mabuti na nga lang po at ako'y nasa abroad, kasi po kung ako'y wala sa abroad at ako naman ay may kaunting pera ay talaga pang pupuntahan ko 'yang lugar na 'yan at ako ang magiging tagapagtanggol ng mga batang 'yan. Yun lang po ang masasabi ko. And tingnan natin pag-uwi ko, baka ganun nga mapuntahan ko. <chuckles> At katulad niyan, nasolo ko na lang po naman yung mga anak ko malalaki na.
So, tingnan natin pag uwi ko diyan kung ano ang mga mangyayari, 'no? Pero gusto ko yung trabahong ayan, gusto ko yang gusto ko yung ganyan nakakatulong, 'no, lalo na sa mga mahihirap. Kaya ay ayun na po, Linggo po ngayon, tama na po. Mamaya may ikikwento ako sa inyong bago. Yan naman po ay tungkol sa pagiging um, hintayin niyo na lang, mas interesting 'to. Mas interesting 'tong ikikwento ko sa inyo mamaya. Susunod ko. Sa ngayon, ito lang muna ako, no? Paano po? Diyan na po kayo. Bye-bye po. Jesus loves you. Huwag niyong kakalimutan. Happy weekend. Bye-bye.